iba Ganun lang pala yan. Mm. mm. Yung iba, hirap na hirap na paghiwalayin eh. Mm. Next step. Okay, then At mix, mix, mix. mix, Mix, Then mix the ebap. Mm -hmm. Mix it well. Condense. Amoy mo lahat si Sam. Ganun kadami Yo Mm. Lagay ng konting lemon para matanggal ang Grinch. Malansa. Let's mm. see. Mix lang natin. tinang sugar. Low heat lang. Antayin siyang makaramelize. Mm. Yan. Imi-mix na yan. Hindi lang perfect yung nakaramelize. So ayan. Pero uh, okay lang. At kami lang naman kakain. Kami lang. Kami Ako lang ang gumawa niyan. Wow. Tapos <laughs> natin bago ilagay. Kasi din ba sa pirate? Oh, ilang degree dapat yan? 180. 180. And then, hot water. Lagyan natin ng konting hot water. Ayan yeah, mo. More. more. Ayan. More. That's it. And then, lagay na yung magandang leche chocolate Mali. Ilang minutes yan? 30 minutes. Tinatansya ko lang eh. Tansya-tansyahan lang.